Sampung pinakadelikado at kakaibang kalsada sa buong mundo. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Number ten, Patiapolo Perdikaki Road. Ang Patiapolo Perdikaki Road ay isang kalsada sa bundok na matatagpuan sa northeastern Italy, Acarnania, sa bansang Greece. May haba ito na twenty-eight point eight zero kilometers, at may lalim ang bangin na higit two thousand seven hundred six feet. Ang ilang bahagi ng kalsada ay masyadong matarik at malalim, kaya kung wala kang karanasan, o hindi ka bihasa sa pagmamaneho, ay huwag mo na subukan na makipagsapalaran pa dito. Sa lalim at taas ng kalsadang ito, ay paniguradong hindi ka bubuhayin dito, at dahil na rin wala itong mga road sign at mga harang sa gilid. Bukod pa dyan, ay napakadulas din sa kalsadang ito, lalo na kapag umuulan. Prone din ito sa maze at fog, kaya madalas ay zero visibility dito, at pinapayuhan ang mga nagmamaneho na kahit ang tumingin sandali sa cellphone ay hindi maaaring gawin, dahil kaunting pagkalingat lang ay maaari kang madisgrasya. Number nine, Skippers Canyon Road. Ang Skippers Canyon Road ay matatagpuan sa Southwest, sa bansang New Zealand. Isa ito sa tinaguriang nakakamangha at nakakatakot na kalsada, dahil na rin ito ay nakatayo sa gitna ng makitid na bundok, at may ilang dipang lawak lamang. Ayon sa mga report, itinayo ito sa pagitan ng taong isang libo walong daan at walumpu't tatlo at taong isang libo walong daan at siyamnapu, at mano-manong ginawa ng mga miners, one hundred forty years na ang nakakalipas. Ang kalsada na ito ay binuo upang madaling makapunta ang mga miners sa iba't ibang lugar na malapit dito. Kung makakasalubong ka ng sasakyan dito, ay kailangan mo magbigay daan, dahil hindi pwedeng magkasya ang dalawang magkasabay na sasakyan, o kailangan pa maghanap ng mas maluwag na daanan upang magkasya ang bawat isang sasakyan. Kaya naman kung wala kang lakas ng loob na mag-drive sa kalsadang ito, ay hindi ka pwede makipagsapalaran magmaneho sa kalsada na ito. Number eight, Guoliang Tunnel Road. Ang Guoliang Tunnel Road ay matatagpuan sa Taihang Mountains, Henan Province of China, at may haba ito na one point two kilometers, sixteen feet ang taas ng tunnel, at thirteen feet naman ang lapad ng kalsadang ito. Isa ito sa kilalang lagusan sa bansang China. Ayon sa mga report, ito ay ginawa ng labing tatlong tao lamang, gamit ang mga martilyo at maso, upang mabigyang daanan ang mga iba pang lugar sa tabi nito. Kaya naman binansagan din ito na man-made tunnel, dahil na rin sa kakulangan ng kaalaman ng mga katutubong gumawa nito. Ang iba sa kanila ay sumakabilang buhay habang ginagawa ang daanang ito, kaya inabot ito ng limang taon bago buksan sa publiko, taong isang libo siyam na raan at pitumpu't pito.
Number seven. Fairy Meadows Road. Ang Fairy Meadows Road ay matatagpuan sa Gilgit-Baltistan, sa bansang Pakistan. Ito ay isang kamangha-mangha, subalit napakadelikadong kalsada, na may habang sixteen point two kilometers, sa gilid ng bundok. Wala dito mga harang, na maaaring magprotekta sa mga sasakyan, kaya naman kung sakaling mawalan ng preno, ay siguradong malaki ang posibilidad na madisgrasya dito. Habang papalapit din sa dulo ng bundok, ay mas nagiging makitid na ang kalsada, kung saan para makarating ka sa taas ng bundok, ay bisikleta na lang o paglalakad na ang maaaring gawin, para makarating sa tuktok. Ang mga driver ay kailangan ng tripleng pag-iingat, dahil kung mamalasin, ay pwede ito ikapahamak ng kanilang buhay. Ayon sa mga report, ni minsan ay hindi na isaayos ang kalsadang ito, simula nang gawin ito ng mga katutubo ng Nanga Parbat Mountain. Isang daang taon na ang nakakalipas, kaya ito ay itinuturing na isa sa pinakadelikadong kalsada sa bansang Pakistan. Number six. Karakoram Highway. Ang Karakoram Highway ay kilala rin sa tawag na N thirty-five National Highway thirty-five. Matatagpuan ang kalsada na ito sa probinsya ng Punjab sa bansang Pakistan, papuntang China. Tinagurian din ito na Eight Wonders of the World. Ang paggawa sa daang ito ay sinimulan noong taong isang libo siyam na raan at animnapu't anim, at natapos noong taong isang libo siyam na raan at pitumpu't siyam, ngunit hindi na pinagamit sa publiko hanggang sa taong isang libo siyam na raan at walumpu't anim. Isa din ito sa itinuturing na pinakadelikadong kalsada, dahil sa madalas na pagguho ng lupa, pagbaha, at hindi na mabilang na aksidente na nangyayari dito. Ang daanan papuntang China ay madalas na may naitatalang aksidente, at may mga bahagi rin dito na sinasara kapag nagkakaroon ng malakas na pag-ulan, dahil na rin sa madalas na pagbaha at pagguho ng lupa dito. Number five. Zojila Road. Ang Zojila Road ay matatagpuan sa Kargil District, Ladakh, sa bansang India. May haba ang kalsada na ito, na twenty-five point eight kilometers, at may lalim naman ang bangin, ng halos eleven thousand five hundred seventy-five feet. Ginawa ito noong taong isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, at unang ginamit bilang kuta ng mga militar. Hindi ito sementadong kalsada, wala rin mga harang sa gilid, at wala rin traffic signs dito, kung saan madalas ang pagguho ng mga lupa dito. Bukod pa dyan, ito rin ay may masikip at matarik na daanan, na kung hindi ka sanay magmaneho, ay siguradong aatras ang iyong sasakyan, dahil sa tarik ng kalsada, at hindi ka rin maaaring basta magmaneho ng sasakyan dito. Pero ganun pa man, ang kalsada sa pagitan ng Kashmir Basin at Drass Basin, malapit sa mga taluktok ng Himalayas, na may zigzag na daanan, ay nagbibigay din kasiyahan, lalo na sa mga turistang mahilig sa mga kakaibang adventure. Number four. El Camino de la Muerte Road. Ang El Camino de la Muerte Road, o mas kilala sa tawag na Bolivia North Yungas Road, ay matatagpuan sa bansang Bolivia.
Tinatawag din itong Death Road, dahil tinatayang nasa dalawang daan hanggang tatlong daan na mga manlalakbay ang nasawi na dito. Kung kakayanin mo dumaan dito, ay makikita mo ang mga bakas, kung saan nahulog ang mga kotse, truck, at iba pang mga sasakyan. Ang unang pagsubok dito ay ang fifteen thousand two hundred sixty feet na paakyat, papuntang La Cumbre Pass. Hindi mo rin siguro gugustuhin umakyat dito, lalo na tuwing tag-ulan, dahil ang kalsada na ito ay matatagpuan paakyat ng bundok, kung saan nagiging madulas at maputik ang daanan, na nagiging sanhi ng mga trahedya sa lugar na ito. Sa panahon naman ng tag-init, ang pangunahing kalaban mo dito ay ang napakakapal na alikabok at paminsang pagguho ng mga bato sa tabi ng bundok. Number three. Taroko Gorge Road. Ang Taroko Gorge Road ay matatagpuan sa bansang Taiwan. Kung ikaw ay may sakit na vertigo, at may sakit sa puso, o may phobia sa mga landslide, ay hindi inirerekomenda na ikaw ay dumaan dito, dahil sa ito ay makitid na daan, kurbadang hindi nakikita, at may mahirap na likuan. Ang kalsada na ito ay para lamang sa mga malalakas ang loob, na mga drivers at turista, at dito ay masusukat ang iyong katapangan at kakayahan sa pagmamaneho. Ang ibang bahagi ng kalsada ay nasisira minsan, lalo't kapag hindi maganda ang panahon, sa kadahilan ng bumabagsak sa kalsada ang mga lupa at mga bato sa taas. Pero ganun pa man, sa kabila ng delikadong imahe nito, ay makakatanaw ka dito ng mga magagandang tanawin. Number two. Passage du Gois. Ang Passage du Gois ay matatagpuan sa pagitan ng Ile de Noirmoutier at Beauvoir-sur-Mer Vendée, sa bansang France, at may haba ito na higit four point three kilometers. Ang kalsada na ito ay tinaguriang world-famous natural phenomenon dahil na rin sa pagtaas ng tubig sa kalsadang ito na dalawang beses sa loob ng twenty-four oras. Kung mamalasin habang dumadaan dito, ay posibleng maabutan ka dito at matrap sa gitna ng kalsada dahil tumataas ang tubig hanggang sa dibdib. Mayroon itong mga digital panels na nagbibigay babala sa mga tao kung ito ay pwedeng daanan o hindi pwedeng daanan. Pero ganun pa man, hindi lahat ng mga tao ay sumusunod dito, kaya naman mayroong nakikita na mga nasasawi dito. Ganun pa man, kahit delikado ang kalsadang ito, ngunit marami pa ring malalakas ang loob na dumadaan at dumadayo dito. Number one. Halsema Highway. Ang Halsema Highway ay matatagpuan sa norteng bahagi ng Baguio City, sa ating bansa. Ang pinakamataas at pinakamatarik na daan dito ay umaabot ng seven thousand four Feet ang taas. Madadaanan dito ang walong munisipalidad sa Benguet, at apat na bayan, sa Mountain Province. Maaari ka ring dumaan dito, kung pupunta ka sa Bontoc o Sagada, at ito lamang ang tanging dadaanan, papunta sa tourist spot ng Sagada. Isa ito sa itinuturing na pinakadelikadong kalsada sa buong mundo, dahil na rin sa taas ng kalsadang ito. Kung dadaan ka dito, at wala ka pang bihasang karanasan sa pagmamaneho, ay baka hindi ka makaabot sa iyong pupuntahan. Sa panahon naman ng tagulan, ay mas delikado ito, dahil sa dulas ng daanan, at kung minsan ay nagkakaroon pa dito ng mga pagguho ng lupa. Madalas din ang pagbaba at pagkapal ng hamog dito, at kung maulan ay nagiging mahirap sa nagmamaneho ang makita ang daanan. Sa ngayon, ang ilang mga daanan dito ay may mga nakalagay ng harang, subalit kailangan pa rin ng dobleng pag-iingat, dahil hindi natin kontrolado ang kalsadang ito. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ilan lamang ito sa mga pinakadelikadong kalsada sa buong mundo. Ikaw, alin sa mga kalsada na ito ang gusto mong puntahan at subukan? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.